Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at da
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Paborable ang araw na ito para sa mga Aries dahil ngayong araw maaari na magsimula kayo ng bagong proyekto. At ang proyektong ito ang magbigay sa iyo ng karagdagang panahon para ikaw ay mas maging masaya, makipaglaro sa iyong mga kasama sa trabaho at mas maging konektado ka sa iyong mga kaibigan, bago man o medyo matagal na. At maganda rin ang araw na ito dahil ngayong araw, ang dami-daming disturbo sa trabaho, pero sa araw na ito magaan lang ang iyong mga pananaw at ang iyong pakiramdam. At mas maganda ang iyong productivity, marami kang matapos at meron ring posibilidad ng office romance sa araw na ito, kaya kailangan na tulungan ang sarili na ang iyong trabaho at ang pag-ibig ay maihiwalay. At sa araw na ito, marami ring mga tao ang nakakairita, mga offensive na kasama sa trabaho, pero ngayong araw ay kailangan lang na hindi patulan ang mga ito at piliin ang iyong mga binibigyan ng oras. Maganda ngayon ang iyong kalusugan. Sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng mas payapang pag-iisip at ngayong araw, merong mga tao na mahilig na magbigay ng mga hindi magandang kuro-kuro sa araw na ito, kaya maging maingat sa mga komprontasyon at ngayong araw gamitin mo ang iyong talento ng maayos ngayon dahil maraming mga tao ang naiinggit at gusto lang na masira ka sa trabahuan, kaya bantayan ang mga ito. Ang pera ngayong araw ay katamtaman lamang kaya kailangan mong maging wais sa iyong mga gastos at umiwas muna sa sobrang utang o kaya sa mga investment ngayong araw. At kung meron ka mang mga investment na papasukan, mahalaga na kailangan mong gumawa ng research para mapatunayan mo kung ano ba ang mga pros at cons ng iyong papasuking negosyo o papasuking investment. At sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay nine, eighteen, twenty, twenty-two, twenty-seven, thirty-six at forty-one. Busy naman ang araw na ito para sa mga Taurus. Ngayong araw, mataas ang instinct ng mga Taurus at kailangan na pagkatiwalaan mo ang mga ito dahil ito ang magsisilbing guide mo ngayong araw. Ang moon sa araw na ito ay papasok sa iyong sektor ng mapagkukunan, kaya ngayong araw ang focus mo ay mapunta sa iyong pananalapi at sa mga bagay na makatulong sa iyong pamilya at sa iyong sarili na maging komportable. At ngayong araw rin ay hindi ka takot na subukan ang mga bagay na bago sa iyo. Magaganda ngayon ang iyong mga pangarap dahil mas maging malaki ito at makuha mo naman ang suporta ng ibang tao at marami kang matutunang bagong mga estratehiya ngayong araw. Sa araw na ito rin, mas ma-recognize mo ang iyong lakas at ang iyong mga kahinaan, lalong-lalo na pagdating sa iyong mga pangako dahil mahilig kang mag-isip ngayong araw. Kailangan lang bantayan sa araw na ito na hindi ka mangako ng sobra dahil baka ang ibang tao ay aasa at hindi mo matupad ang mga ito. Ang mga emosyon na dati ay nakatago ay lilitaw sa araw na ito, kaya mahalaga na pag-isipan mo kung ano ang iyong mga nararamdaman at kung ano rin ang mga dapat iwasan. At ang iyong trabaho sa araw na ito ay maayos. Ngayong araw, ano man ang iyong gagawin ay magbubunga ng maganda. At sa araw na ito, meron lang ibang tao, Taurus, na magbigay sa iyo ng mga masasamang pananalita at maaari na ma-frustrate ka. Kaya sa araw na ito, huwag magpa-disturbo, ay focus ka lang sa iyong mga pangarap sa buhay at ang mga tao na nagsasabing hindi mo kaya, patunayan mo sa kanila na kaya mo. At hindi rin makatulong sa iyo kung ang mga tao na nagbibigay sa iyo ng mga hindi magandang komento ay papatulan mo dahil ma-distract ka lang sa iyong mga pangarap sa buhay. Kaya mahalaga, focus ka lang sa iyong mga gustong abutin at hasain mo palalo ang iyong talento. Sa araw na ito, ang pera ay katamtaman lamang kaya maging maingat ngayon sa iyong pananalapi, sa iyong mga gastos at sa bayarin. Maaaring sa araw na ito, kailangan mong manghiram ng pera para matustusan ang iyong mga pangangailangan, kaya maging maingat sa iyong mga gastusin. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay seven, twelve, twenty-two, twenty-eight, thirty, at forty-four. Mag-ingat sa iyong mga desisyon sa araw na ito, Gemini, dahil ngayong araw madali kang maka-misjudge ng mga sitwasyon. Mahalaga sa araw na ito na bago ka man gumawa ng mga desisyon, bago ka maglabas ng iyong mga komento, ay pag-isipan mo ang iyong mga sasabihin at ang iyong gagawin. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng moon na hindi nagkakasundo ngayon sa enerhiya ng Jupiter. Kaya ang iyong excitement sa araw na ito ay mataas, pero mahirapan kang mag-focus Dahil maraming tao ang disturbo ngayon, maraming makialam sa iyong mga plano at marami ring hadlang. Pakawalan mo ang tensyon na iyong nararamdaman para makapag-focus ka sa iyong gagawin at para mas maging malalim ang iyong pag-unawa sa isang sitwasyon. Mahalaga sa araw na ito, Gemini, ang tatag ng kalooban dahil ngayong araw maraming tao ang maghadlang sa iyong mag-move on o kaya ipahayag ang iyong sarili ng mas totoo o maging authentic. At marami kasing mga hindi pagkakaunawaan sa araw na ito, kaya kailangan mong maging matapang ngayong araw at ipaglaban kung ano ang iyong konsepto, kung ano ang iyong nararamdaman. At lumayo muna sa mga tao ngayon na hindi makatulong sa iyo na ma-accomplish mo kung ano man ang iyong mga responsibilidad. Para naman sa iyong kalusugan ngayong araw, maayos naman ang iyong connection sa iyong mga kaibigan, kaya lamang merong iba na medyo arrogante at kailangan maging aware ka dito dahil ang mga taong ito ay toxic sa iyo. Kaya talikuran mo muna ang mga tao na hindi masyadong maganda ang kanilang pakikitungo sa ibang tao, lalo na ang mga tao na nagbibigay sa iyo ng criticism. At ngayong araw rin, ikaw ay mas maging resourceful, magaling kang maghanap ng mga pamamaraan sa araw na ito. At seryoso ka rin ngayon sa mga oportunidad sa trabaho at maaari rin na sa araw na ito makakita ka ng extra income. At meron ring mga Gemini na sa araw na ito ay gagawa ng isang malaking risk sa pamamagitan ng pag-iwan ng kanilang trabaho at pag-pursue ng mga bokasyon na gusto nila. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay eight, eleven, eighteen, twenty, twenty-eight, at thirty-four. Magandang araw na ito, Cancer, na magmuni-muni at mag-step back, pag-isipan kung ano ang iyong mga plano. At sa araw na ito, marami kasing mga kailangan gawin pero ngayong araw mahalaga rin ang iyong pahinga. Nitong mga nakaraang araw, ang mga Cancer ay medyo kulang sa pahinga dahil sa dami ng mga responsibilidad. At ngayong araw, magaling kayo sa mga maliliit na detalye, mas magkaroon kayo ng karagdagang kumpiyansa sa iyong kakayahan at maganda rin ang effort mo ngayong araw lalo pa na makuha mo ang suporta ng ibang tao. At maganda ang araw na ito dahil mapalibutan ka ng mga creative na tao, mas mapansin nila ang iyong skills at ang iyong galing, ang iyong effort ay mas ma-appreciate. At sa araw na ito, maaari rin na ikaw ay magkaroon ngayon ng extra na income dahil sa iyong creativity at sa iyong skills. At ngayong araw, kung ikaw ay estudyanteng Cancer, maganda sa araw na ito na paghandaan ang iyong exam.
At para sa iyong kalusugan, i-maintain ang tamang diet. Ngayong araw, merong iba na iyong kapamilya ay maaaring magkaroon ng sakit. Mga minor illnesses lang naman, pero ito ay dahil sa kakulangan ng tamang pagkain, ng mga pagkain na masustansya, at mahalaga na tulungan ang sarili, Cancer, na mag-improve ang iyong kalusugan. Siguraduhin na ikaw ay nakakatulog ng sapat at nakakakain sa tamang oras. Pagdating naman sa iyong career ngayong araw, merong iba na medyo mahirapang gumawa ng desisyon sa araw na ito kung ano ang aksyon na kailangan nilang gawin. Ngayong araw, kung ikaw ay nahihirapan, kumonsulta sa isang tao na malapit sa iyo patungkol sa iyong trabaho at patungkol sa iyong pananalapi dahil makakuha ka ng magandang advice ngayong araw. Sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay one, nine, nineteen, twenty, forty-one at forty-two. Malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong social sector sa araw na ito, Leo, kaya maganda ang araw na ito para ikaw ay maghanap ng magandang inspirasyon. At malakas ang tentasyon sa araw na ito na ikaw ay gumawa ng mga bagong ventures o kaya kumonekta sa iyong mga kaibigan. Ngayong araw, maganda ang iyong pakiramdam dahil sa araw na ito, makakakuha ka ng mga magagandang ideya, mas maging practical ang mga Leo sa araw na ito at ma-recognize mo ang iyong dedikasyon at ang iyong focus, lalong-lalo na pagdating sa iyong relasyon sa ibang tao. At ngayong araw, ikaw rin ay gumagawa ng sariling inisyatibo sa paghanap ng mga pamamaraan sa iyong mga problema. Ngayong araw, ang effort mo sa iyong career at sa iyong personal life ay maging mas maayos. Sa araw na ito rin, mapansin ito ng ibang tao na ikaw ay mas seryoso sa araw na ito, kaya makakuha ka ng magandang suporta galing sa ibang tao. Ang iyong kalusugan ngayong araw ay positibo. Ngayong araw, magaganda ang iyong lifestyle. Sa araw na ito rin, mas maging aware ka sa iyong pangangailangan ng pagbabago ng iyong diet. At sa araw na ito, makakuha ka rin ng magandang guidance galing sa ibang tao para i-explore mo ang mga magagandang oportunidad para sa ehersisyo, para sa pagkakaroon ng maayos na timbang. At ngayong araw, pagdating sa iyong career at sa iyong pera, maganda ang iyong atensyon sa araw na ito at marami kang magawa ngayon sa trabahuan. Very productive ang mga Leo. Ngayong araw rin ay ikaw ay nagkakaroon ng malawak na awareness kung ano ang mga kailangang kumplituhin, lalong-lalo na kung ano rin ang nagaganap sa iyong trabahuan. Sa araw na ito, magaling ang mga Leo sa pag-obserba kung ano ang mga problema ng ibang tao. Marami ka ring matutunan galing sa eksperyensya ng ibang tao. Maayos ngayon ang iyong pananalapi pero medyo mabagal ang pasok. Ang iba naman, ang sweldo ay hindi agad-agad nakukuha. At sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay six, fifteen, twenty-two, thirty-two, thirty-seven, at forty. Mas magkaroon naman ng karagdagang kumpiyansa sa sarili ang mga Virgo ngayong araw, lalong-lalo na pagdating sa iyong trabaho. Sa araw na ito, ikaw ay nagbibigay ng karagdagang pagkalinga sa iyong buhay, sa iyong personal life, at sa araw na ito, ikaw rin ay nasa magandang mood para ayusin ang iyong skills at ang iyong talento. Magbibigay ka rin ng karagdagang panahon para sa iyong kalusugan at sa araw na ito, maganda ang iyong concentration, hindi ka madaling madistract ng ibang tao. Sa araw na ito, ang focus ng mga Virgo ay nasa kanilang kabuhayan. Ngayong araw, malakas ang pressure ng pamilya, lalo na sa pagkakaroon ng karagdagang pera. Pero ngayong araw, cool ka lang, kalmado ka, at magaganda ang iyong pag-unawa sa mga posisyon rin ng iyong mga mahal sa buhay, lalong-lalo na pagdating sa issue ng pera. At sa araw na ito, maganda naman ang iyong kalusugan, maganda ang iyong mental health, at mahilig ka makipag-usap ngayon sa mga problema rin ng ibang tao. At pagdating naman sa iyong career at pera, maganda ang iyong effort at magtagumpay ang mga meeting sa araw na ito. At ngayong araw, makuha mo ang swerte ng suporta ng karamihan sa mga tao ngayon. Kaya kung meron mang mga mahihirap na proyekto, ay hindi ka mawalan ng gana dahil sa araw na ito magkaroon ka ng kumpiyansa sa iyong sariling kakayahan at ang mga linya ng mga planeta ngayong araw ay nakasuporta sa iyong career. Kaya madali lang sa araw na ito ang iyong trabaho at anuman ang mga hadlang ay mawawala rin o kaya mahanapan mo ng pamamaraan. At sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay three, fourteen, nineteen, thirty-five, thirty-seven, at forty-four. Payapa ang dalang enerhiya ngayon ng Moon kasama ang enerhiya ng Mars sa iyong sektor Libra. Ito ang magbibigay sa iyo ng karagdagang talas ng isip. Maganda ngayon ang iyong enerhiya at sa araw na ito konektado ka sa iyong instinct kung ano ang natural sa iyo. At ngayong araw magkakaroon ka ng malakas na kagustuhan ngayon na gumawa ng aksyon pagdating sa mga problema, sa pangangailangan ng pamilya. At sa araw na ito rin magkakaroon ka ng mga wishful thinking, lalong-lalo na sa mga sitwasyon na medyo mabibigat. At sa araw na ito, matulungan ka rin ng enerhiya ng Saturn at Vesta na ikaw ay maging realistic, maging humble ka sa iyong mga pamamaraan at maging maganda ngayon ang iyong mga estratehiya. Sa araw na ito, ikaw rin ay mas maging aktibo dahil punong-puno ka ng enerhiya ngayong araw. Ang mga bagay na dati ay sa pananaw mo ay hopeless, pero ngayong araw ay magkakaroon ka ng karagdagang tatag ng loob at maging palaban ka sa mga sitwasyon.
Maging paborable rin sa iyo ngayong araw na ibahagi sa ibang tao kung ano ang iyong mga opinion at kung ano ang mga gusto mo pang maabot. Ngayong araw rin, maganda ang kalusugan ng mga Libra dahil makahanap ka ng panahon kung saan ikaw ay makapag-relax at alagaan ang iyong sarili. Lalong-lalo na sa ikalawang bahagi ng araw kung saan ikaw ay mas maging hectic, pero pagdating naman sa bandang hapon, ikaw ay makapagpahinga. Ang kailangan bantayan, lalo na sa mga Libra na sumasama ngayon sa mga parties, bantayan na ikaw ay hindi magkaroon ng sakit sa tiyan. At sa araw na ito, para sa iyong career at sa pera, maraming mga business ideas ang mga Libra ngayong araw. Meron ring mga Libra na nag-iisip na magsimula ng kanilang sariling negosyo. Maganda ang araw na ito para dito, Libra, at ngayong araw rin, maaari na ikaw ay makahanap ng mga sapat na financing, makapag-loan ka para masimulan ang mga ito. Maaari rin na ikaw ay magkaroon ng kapartner na isang tao na nasa abroad para ma-establish mo ang negosyo. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay nine, sixteen, twenty-four, twenty-seven, thirty-two, at thirty-eight. Hati ang enerhiya ngayon ng mga Scorpio dahil busy kayo sa araw na ito at ngayong araw rin very active kayo sa trabaho at mag-improve naman ang mga sitwasyon sa tahanan kaya magkaroon ka ng karagdagang sense of security, payapa ang iyong isipan pagdating sa pamumuhay ng iyong mga minamahal at ngayong araw rin maaari na ikaw ay makahanap ng sagot sa mga katanungan na medyo matagal mo nang iniisip. At ngayong araw, ang focus ng mga Scorpio ay nasa kanilang tahanan at sa kanilang mga mahal sa buhay. At ngayong araw rin ay ino-honor ng mga Scorpio ang kanilang commitments. At sa araw na ito, nakikipagsunduan rin kayo, nakikipagkompromiso kayo sa ibang tao. Magaganda rin ang pag-iisip ninyo pagdating sa pagpursu ninyo ng inyong mga pangarap. Ngayong araw, ang mga Scorpio ay mahilig tumulong sa ibang tao at mas compassionate kayo sa araw na ito. Pagdating naman sa iyong kalusugan, ang efforts ninyo ay maganda at ngayong araw rin ay magkakaroon kayo ng kooperasyon galing sa iyong mga kaibigan na matulungan ka rin na ikaw ay makapagpahinga o magawa ang mga bagay na gusto mong gawin. At pagdating naman sa iyong career at sa pera, maganda ang araw na ito dahil ngayong araw magaling ka sa iyong mga desisyon, mas maging practical ka. At kung meron mang mga gulo sa trabaho, uh, sa araw na ito ay hindi ka masyadong masali dito, mas reliable ka ngayong araw, magaganda rin ang mga pakikitungo sa iyo ng iyong mga kasamahan. At sa araw na ito, ang kailangan bantayan ay ang mga tao na hindi mo masyadong maaasahan. Merong mga tao na akala mo ay mapagkatiwalaan mo pero hindi mo pala mapagkakatiwalaan pagdating sa trabaho. Kaya huwag mong iasa sa iba kung ano man ang iyong mga responsibilidad sa trabaho. Lalo na kung ito ay merong mga konekta sa mga legal na bagay o kaya kung ikaw ay pipirma ng mga dokumento sa araw na ito, siguraduhin, Scorpio, na basahin ito ng maayos. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay four, twelve, twenty, thirty-one, thirty-five, at thirty-eight. Maganda ang araw na ito sa mga Sagittarius dahil ngayong araw maraming makakonekta sa inyo. Maganda ang inyong enthusiasm sa mga proyekto at sa inyong mga interest. Ngayong araw, ang malakas na impluwensya ng buwan ay nasa iyong partnership sector. Kaya sa araw na ito, marami kang maaasahan. Ngayong araw rin, ang ibang tao ay mas interesado sa iyo, interesado sila sa kung ano ang iyong mga komento. At ngayong araw rin, ikaw ay magbibigay ng karagdagang oras at panahon para makapagbanding sa ibang tao. Maganda ang iyong dedikasyon sa araw na ito na ikaw ay makipag-usap at ayusin ang iyong mga relasyon sa kaibigan, sa kasama sa trabaho, sa pamilya. Maganda ang iyong concentration ngayong araw at mag-improve rin ang iyong pag-aaral, pag-aaral sa mga bagong skills, mga bagay na kailangan mong malaman sa trabaho. Sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng mga magagandang emosyon at maayos ngayon ang iyong paggawa ng desisyon dahil hindi ka nagmamadali. At pagdating naman sa iyong kalusugan ngayong araw, ikaw rin ay nagkakaroon ng conscious effort na kumain ng mga mas maayos sa pagkain. Maganda rin ang araw na ito dahil ngayong araw ikaw ay magkakaroon ng mas magandang pananaw. Maayos ngayon ang iyong mga pakikitungo sa iba at merong competition energy ngayong araw pero hindi ka masyadong apektado dito dahil ngayong araw parang magaan lang ang iyong pakiramdam. At pagdating naman sa career at pera, ngayong araw ay i-take advantage mo ang iyong pagiging swerte sa pananalapi, lalo na ang mga Sagittarius na gustong bumili ng bahay, magsimula ng negosyo, o kaya mag-loan para sa isang sasakyan. At sa araw na ito, ang mga estudyante rin na Sagittarius na gustong kumuha ng educational loans ay maaaring makakuha ng positibong resulta sa araw na ito. Maganda ang araw na ito para mag-invest sa stock market. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay one, seven, nineteen, twenty-six, thirty-eight, at forty-one.
Mas magiging matatag naman ang mga Capricorn sa araw na ito dahil makuha ninyo ang suporta ng buwan ngayong araw. At mas madali ninyo makita ngayon ang mga bagay na nangangailangan ng improvement pagdating sa iyong tahanan, sa iyong pang-araw-araw na ginagawa. Maganda rin ang focus mo sa araw na ito at ngayong araw rin ang iyong concern ay nasa seguridad ng iyong pamilya. At sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng balance pagdating sa iyong personal interest at sa iyong trabaho. At medyo mahirap ang ibang sitwasyon pero kayang-kaya mong mapagtagumpayan ang mga challenges ng araw ngayon. At maganda rin ang iyong mga determinasyon sa araw na ito. Pagdating naman sa iyong kalusugan, maganda ang iyong routine. Sa araw na ito, ikaw rin ay ini-enjoy mo lang ang present, kaya maganda ang iyong kasalukuyang lifestyle. Ang iyong kalusugan naman ay maayos naman sa araw na ito, walang alalahanin. At pagdating naman sa iyong career at sa iyong pera, paborable ang araw na ito para sa mga investment. Sa araw na ito lang, kailangan na gawin mo rin ang iyong effort para mag-investigate ka kung maganda ba ang company na ito, wala bang scam dito, maganda ba ang investment, ang return nito ay maayos ba bago ka magtiwala ngayon sa isang kapartner. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay four, eight, twenty-three, twenty-nine, thirty, at thirty-four. Hindi mapakali ang mga Aquarius sa araw na ito. Punong-puno kayo ng enerhiya, marami kayong gustong gawin, pero magaganda ngayon ang iyong mga vision, ang iyong mga perspective ngayong araw ay mas ma-appreciate ng ibang tao. Malakas ang passion ngayon ng mga Aquarius, ipinaglalaban ninyo ang mga bagay na gusto ninyo. At ngayong araw rin, maganda ang mga impormasyon na iyong makuha galing sa ibang tao. Ngayong araw, mas maging malalim ang iyong pag-unawa sa mga problema ng ibang tao, kaya sa araw na ito, ang mga Aquarius ay lalong magiging generous at mapagbigay kayo sa inyong oras, sa inyong tulong na pwede ninyong gawin para sa mga kaibigan o kaya sa inyong mga minamahal. At sa araw na ito, mahilig rin ang mga Aquarius na magmuni-muni, lalong-lalo na pagdating sa pagbabago ng kanilang trabaho o kaya paglipat ng ibang employer. Maganda rin ang araw na ito dahil pagbibigyan mo ng panahon ang iyong sariling kalusugan at lalong-lalo na ang iyong pananaw ngayong araw. Mas charming ang aura ngayon ng mga Aquarius. Magaling kayo sa inyong pakikipag-usap at sa araw na ito, positibo lang ang inyong mga pananaw para kayong bata na nagdudulot rin kayo ng kasiyahan sa ibang tao.
At pagdating naman sa inyong pananalapi ngayong araw, katamtaman lamang ang pera kaya kailangan mong maging wais pa rin pagdating sa iyong mga gastos. Paminsan-minsan ang mga Aquarius ay nasusobrahan sa kanilang mga gastos. At madalas naman ang kanilang pera ay napupunta sa pamilya na halos wala nang matira sa kanila. Kaya kailangan mo lang balansehin ang mga ito ngayong araw, Aquarius. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay six, fourteen, twenty-five, thirty-two, thirty-nine, at forty. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor Pisces at sa araw na ito malakas rin ang enerhiya ng Jupiter na magbibigay ng karagdagang inspirasyon sa iyo. Bukas ang iyong mga pananaw ngayong araw, ini-entertain mo kung ano ang mga options na pwede mong gawin, lalong-lalo na pagdating sa seguridad at comfort ng iyong pamilya. Sa araw na ito rin, maganda ang iyong motibasyon kaya palaban ka ngayon sa pagdating sa mga problema, handa ka na yakapin ang mga pagbabago. Ngayong araw rin, mas ma-enhance ang iyong skills ngayon, lalong-lalo na pagdating sa iyong trabahuan. Sa araw na ito, nagiging maingat ka at mas mabusisi ka ngayon sa iyong mga atensyon pagdating sa iyong mga ginagawa. Ang kalusugan naman ngayong araw ay medyo mahirapan ka na i-maintain ang iyong cheerful na mood, pero sa araw na ito, hindi ka rin naman sobrang malungkot. Mahalaga lang ngayong araw palibutan ang sarili ng mga tao na maganda rin ang pananaw, mga taong meron ring pangarap sa buhay dahil kapag ikaw ay nalulungkot, meron kang mapaghugutan ng mga positibong vibes at mahila ka pabalik sa mga magagandang emosyon, sa mga bagay na happy lang. At ngayong araw, pagdating naman sa iyong trabaho, nako, malakas ang tensyon sa trabahuan ngayong araw. Merong iba na nagkakaroon ng problema sa kanilang employer at meron ring iba na medyo kalat ang enerhiya, hindi masyadong makapag-focus at paminsan-minsan ay pinapasukan ng mga negatibong pag-iisip pagdating sa kanilang mga pagsusumikap at nawawalan ng gana. Kailangang lumaban, lalong-lalo na pagdating sa kahirapan sa pananalapi at sa sitwasyon ng pera sa pamilya. Maganda rin sa araw na ito, Pisces, palibutan ang sarili sa mga tao na hindi rin masyadong magastos para makuha mo ang kaayusan ng pagbudget ng pera. At sa araw na ito, patuloy na makipaglaban sa iyong mga pangarap sa buhay, huwag mawalan ng gana, lalong-lalo na kung meron kang mga kasama sa trabaho na medyo mahirap pakisamahan. At sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay twelve, fourteen, twenty-six, twenty-nine, thirty-one, at thirty-five.